Magandang hapon po. Dito po ulit si Aling Marie. Sa ngayon po, hindi pa rin ako okay. May sakit pa rin po ako. At naghihintay lang po ako ng doktor ko. At para malaman ko kung ano ang magiging prescription sa aking findings. Ano po. So, di ko lang po mapigilan na hindi magsalita regarding dito kay Representative France Castro at kay Bayan Muna Kuya Satur Ocampo. Nakakasama ko po kasi sa rally si Kuya Satur, kaya po ako po ay nakikisimpatya sa ginawa sa kanila na paghahatol ng guilty, no? At ito po ay hindi naman dito sa Metro Manila naganap, kundi sa bayan po ito ni Sara Duterte, nasasakupan ng pamumuno ng mga Duterte. So para sa akin po, ito pong 7610, child abuse, ito po ay isang kaso na kailangang busisiin ng matagal na panahon. Sapagkat ang nangyayari po dito, sa madali pong pagperwisyo sa buhay ng isang tao, ay nangangailangan po ito ng mahabang paglilitis. Hindi ko po ito maipagkakaila sapagkat ito pong ganitong kaso ang ginawa sa akin ng aking kalaban dito sa aming HOA, kung kaya't ako po ay dinetain ng 2 linggo sapagkat inabot ako ng mahal na araw at higit sa lahat, napatunayan ko po na wala akong pagkakasala. Una, sa medico legal. Wala pong nakita na ako ay may sinaktan. Pangalawa, anak ko din po na minor de edad ang ginamit ng aking kalaban na kaibigan ng kanyang anak. Pangatlo, kasinungalingan ang pinairal sapagkat kasama po dito sa nagkaso sa akin. Gumawa ng problema sa buhay ko.
ay ang developer. May mga pangalan sila. Meron silang pera. At ang nagkaso po sa akin para mabilis ako makulong, na gumamit ng kasinungalingan, gumamit ng DSWD, at gumamit ng kapulisan, hindi na po dumaan sa barangay. Kahit na nga po ang bintang nila ay kailangang idaan muna sa barangay. Sa madalit sabi po, kapag po peperwisyuhin ka ng isang tao, kayang-kaya ka nila gawan ng kwento at kayang-kaya ka nilang gawan ng kahayupan sa buhay mo kahit na nga nananahimik ka. Ano po? Ako po ay hindi marunong manakit ng bata, lalo na kung hindi ko anak. Ako po ay hindi nakikialam sa anak ng may anak. Pero ito pong nangyari kila Representative France, nabalitaan ko rin naman po ito na sila lang ay talagang tumulong, no? Nag-assist lang po sila sa mga batang humingi ng tulong sapagkat kinakailangan ang tulong nila, no po? Nag-rescue mission lang po sila, pero ang kinalabasan ay sila pa ang naging masama. Ito po malamang ay nagamit ang mga bata para sila ay kasuhan, no? Nagamit ang mga bata, ang pagiging inosente, ang pagiging minor de edad ng mga bata para kasuhan sina Representative France Castro at si Kuya Satur Ocampo at ng 11 pa nilang kasamahan. Ang isa pong katulad ni Congresswoman Castro ay hindi natin nababanaag sa pagkatao niya na siya ay isang magwawalang hiya sa isang kabataan. Dama natin at nakikita ng dalawang mata natin ang itsura ng taong gagawa ng mabuti at ng hindi. Ito po ay isang paghihiganti. Ito po ay isang ala Leila de Lima ang nangyayaring ito. Sapagkat naalala niyo po ba na ang kumastigo sa confidential fund ni Sara Duterte ay ang Makabayan Bloc?
Sila ang tunay na nakipaglaban para sa pondo ng ating bayan. Sila ang tunay na nagsaliksik ng katotohanan para malaman natin na tayo'y niloloko ng mga Duterte. Napakarami po nating pera na nawawala. At ang lahat ng nakaka-discover ng mga kalokohan at katarantaduhan nila ay ang madalas na ang taga Makabayan Bloc. Kaya ano po ang talagang gagawin nila? Hahanap sila ng butas para mawalan na ng boses ang mga tao na nagmamalasakit sa bayan. Ganun na nga po, kagaya ng ginawa kay Attorney Leila de Lima, ay siya rin nila sigurong plano para kay Congresswoman France de Castro. France Castro, no po? Si Madam France Castro po bilang congressman ay tatakbo rin na senadora ngayong eleksyon. Ang maipapayo ko sa iyo, Congresswoman, lumaban ka. Hindi hadlang ang naging hatol sa'yo para ikaw ay hindi makatakbo sa Senado. Ipagpatuloy mo ang laban. Suportado ka ng bayan. Nawa, mga kapatid, pag-aralan nating mabuti ang lahat ng galaw ng mga Duterte. Lalo na ngayon na sa kanilang survey, lahat ng Duterte ay matataas ang survey at ni isa sa taga-oposisyon at ni isa sa tao ni Marcos ay walang lumabas. Nag-a-assume po na taga-oposisyon ang mga Duterte. Subalit wala pong ibang tunay na oposisyon. Walang original na oposisyon kung hindi po ang kina Attorney Leila de Lima, ang kina Attorney Chel Diokno, Attorney Leni Robredo, at sa lahat-lahat pa po at kasama po tayo na naniniwala na meron tayong magagawa para ipaglaban ang ating bayan. Laban lang, Congresswoman France Castro. Laban lang po, Kuya Satur Ocampo. Laban lang po kayo. Huwag niyo po intindihin ang mga pambubuli ng mga walang ginawa kundi mamerwisyo sa atin. Laban lang po tayo.
Kayang-kaya niyo pong ipaglaban ang karapatan niyo at ang katotohanan. Kayang-kaya niyo pong iapila sa kataas-taasang hukuman ang ginawang hatol sa inyo. Nakitang-kita naman namin na hindi kayo salbahe sa mga kabataan. Maraming salamat po. Magandang hapon.